Ayun, mga katropa, magandang araw po sa inyo lahat, no? Ayun, at uh, araw ng linggo. Ayun, uh, maglalaba lang tayo, no? Tapos mag-aayos ng konting gamit. Ayun, at uh, sige, samahan nyo ako kung ano yung pwede natin gawin ngayong maghapon. Ayun, mga katropa, simulan na natin yung ating araw kahit linggo, no? Uh, wala tayong sasayangin na araw, no? Ayun, mga katropa. Ayun, at uh, kukuha lang tayo ng hanger dito. Tsaka ito, no? Kaya kailanganin natin to. Ayan, mga katropa, uh, sumabit pa, no? <laughs> Ayan, yung hanger. Yung labahin natin nasa baba, no? No? Tapos, uh, mag-ayos siguro tayo, no? Marami tayong ayusin. Ayan, at uh, nandito na yung ating labahin, no? Ayan. Marami pa yan, no? Nasa taas at uh, kukunin natin mamaya, no? Bubuhatin ko muna yung washing papunta rito sa ating laundry area, no? Dito. Dito natin lalagay. Ayun, mga katropa. Ayan, uh, kukunin lang natin yung wash, washing machine, no? Nandito. Ayan, at uh, ayan. Tingnan yung mga gamit natin, no? <laughs> Mga tools siya ka, no? Ayan, at uh, ayusin natin yan, no? Para luminis dito. Kasi kukunin natin to, no? Papalitan natin yung uh, plywood nito. Kasi malambot na. Pero hindi ngayon, no? Ayusin lang natin yung mga gamit na yan. Tapos nandyan na yung mga rack natin, ayan, no? No? Ayun yung iba. Mga rack natin sa store, no? Yung five layer metal rack, ayan, kukunin natin yan.
Ayan, mga katropa, nakasalang lang, no? At uh, iwanan muna natin dyan, mag-ayos din tayo sa loob, no? Ayan, mga katropa, balikan natin dito para may ayos to, no? Ayun, mga natitira natin pintura, no? Hindi ko alam kung hindi pa tumigas, no? Ayan, at uh, dito muna tayo, no? Kailangan natin ayusin to, no? Ayan. Ayan, mga katropa, sige, samahan nyo ako. Mag-ayos tayo dito. Ayan, mga katropa, dadalhin natin doon, no? Para bawas kalat dito. Yan, uh, by next week ilalabas siya, no? Papalitan natin yung plywood niya. Ito, no? Kasi nalusaw na, no? Nung gamit namin, nung dito natutulog yung mga nagtatrabaho. Kaya papalitan natin yan. Ayan, mga katropa. Dalhin natin to doon, no? Para mailagay doon, no? Tsaka, uh, ilalagay muna natin dito, no? Samantala, dito sa taas. Para bawas kalat doon, no? Ay, kasya sana. May problema, hindi kasya. Ito lang kakasya. Ito, ayoko lang pasay. Tignan natin. Ayun, nagkasya siya, no? Naka, medyo nakatagilid ng konti.
By next week, ilalagay natin yan. Ayan, nasa tuloy-tuloy lang yung pag-iikot niyan. Ayun, mga tropa, habang naglalaba tayo, no, ayusin muna natin yan, no? Yung mga kalat doon, ilalagay natin sa ibabaw ng table, no? Ayan, doon sa table na yan. Ayun, mga tropa, um, linis tayo, ayos tayo ng konti dito. Para bawas kalat, no? Tayo, no? Napansin nyo, no? <laughs> Hindi, kasi dito, kung isasama natin doon, lalayo. Ito, bubuksan lang natin yan. Dito na natin banda lilinisin, no? Palabas, para mas madali. Ay, hindi na banda doon nilinis. Uh, dito na tayo ngayon. Okay? Uh, dito naman tayo.
Ayun, mga tropa, uh, sinara natin ulit, no? At uh, malinis na, no? Malinis na natin. Ayan. At yung mga gamit na nasa baba, nilagay na natin sa mesa. Ayun, at okay na. Ayun, uh, di pa tayo <laughs> tapos maglaba, no? Pangatlo salang na yun. Ayun, mga tropa, akyat muna tayo, no? Magsasaing, no? At uh, malapit na yung oras ng kainan, tanghalian. At uh, magluluto pa tayo ng ulam. Ayun, mga tropa, sige, samahan nyo ako. Mayroon pa tayong kalahating araw. Para yung pwede natin gawin.
One hour later.
Ayun, mga tropa, pwede na tayo magsampay ng unang batch.
Ayan, mga tropa, second batch. Ayan, mga tropa, makapaglaban na tayo. Ayan, naisampay na natin. Ayan, mga tropa, kailangan natin umakyat ulit dyan, no? Natanggal yung ano dyan. Ayan, mga tropa, <laughs> natanggal yung ano, no? Kornesa natin, no? Hindi yan kahoy, no? Dinikit lang yan. Ayan, at uh, napansin ko, naglagay ako ng sapin kasi higa tayo dyan, no? Ayan, at uh, masikip, kaya kailangan natin pumasok dito. Isakto lang tayo dyan ng ano, makakapwesto. Ayan, buti na lang dinala yung hagdanan ni Kuya Henny, no? Ayan, mga katropa, hapon na, no? Gumagabi na. At uh, pupunta muna tayo ng bayan, no? At uh, na makabili ng ulam, wala pa tayong ulam. Kaya mga katropa, at uh, sige, samahan nyo ako. Tingnan natin, no, ano mabibili natin. Ayan, kasama natin si Ate Linlin, si Ate Ann, si Mulagat. Ayan, mga katropa, bibili kami ng maulam ko yung masarap. Ayan, sige. Kasama yung dalawa.
Oh!
Yuki! Ano pa kasi yung pumunta?
Dito na kayo sa labas, sumakay.
Ako! Ano ka, boy? Sabi ko kayo sa bintana. Wala mo po sa bintana, ito sabi!
Ayun, mga tropa, dito na tayo sa may bayan, no? <laughs> Hindi natin ako na dumaan tayo sa seven eleven, no? Uh, may binili lang tayo ngayon. Uh, bibili lang tayo ng ulam, no? Mga nagtitinda ng ihaw-ihaw banda doon, no? Kaya mga tropa, dito yan, musok na. Tingin lang tayo ng hito, no? Ito, may mga isaw, ulo, ayan, dahil bumibili. Kaya mga tropa, may hito. Dito tayo may hito. Kaya mga tropa, ayan, dami hito. May bangus din.
Sagay sama
Tapos dito may ano, uh, inihaw na barbecue, no? Kaya mga tropa, ay yung mga hito natin, no? <laughs> Hintay lang natin sukli, no? Ayan, isaw. Dito naman sa side na to, no? Ayun, mga tropa, yung mga nag-iihaw, no, dyan, hanggang dun. Mahaba yan, ha, hanggang dun. Ayan. Ayan, mga tropa, okay na, no? Ayun, dadaan muna tayo sa, ano, <laughs> sa grocery. Ayun, mga tropa, dito tayo sa may grocery, no? Bibili lang tayo ng tubig, no? Ayan, at uh, ayan, tubig. Ayan. <laughs> Chichirya. Tapos, uh, gatas lang, no? Fresh milk. Okay na tayo. Ito. Ayan, cowhead. <laughs> Mga tropa, nandito na tayo, no? <laughs> Parating lang. Ayan yung bahay natin. Walang ilaw. Ayan, hindi natin nasindihan kanina bago umalis, no? Kasi maliwanag pa. Christmas light lang yung nakasindi sa rooftop. Sa may taas. Hindi na natin tinanggal yan. Na total solar naman. Ayan, mga tropa. Ayan lang tayo ng ano, no? seven eleven. Ayan, at uh, bumili lang tayo ng siopaw. <laughs> Ayan, at uh, may siopaw tayo. Tapos mayroong drinks. Bumili din tayo ng hito, no? Pangapunan. Tapos bumili tayo ng fresh milk. Tsaka <laughs> sa chichirya, no? Yun lang. Tsaka tubig, ayan. Ayun, kahit may tubig pa tayo dyan, no? Bumili na tayo. Ayun, mga katropa, natapos na naman isang araw, no? Ayun, at uh, bukas balik trabaho tayo ulit, no? Tsaka yung mga manggagawa natin. Konti na lang at matapos na yung ating uh, project sa baba, no? Ayun, mga katropa, siguro hanggang dito na lang at uh, maraming salamat sa panonood. Muli, ingat po lahat. Maraming salamat. God bless.